Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na po agad advantage ang Los Angeles Clippers laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron nga na pong bumalik sa lineup ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang huling game laban sa Miami Heat kahapon, ay official na nga po nilang nakuha ang at least fifth seed sa standings ng Western Conference, kung saan official na nga po silang maglalaban ng Los Angeles Clippers sa first round ng playoffs. At bagamat man nga po hindi pa official ang kanilang mga pwesto ngayon, since maaari pa nga po sila magkapalitan ng pwesto sa pagkakaroon lamang nga po nila ng one game na pagitan sa isa't isa, ay malaki na rin naman nga po ang posibilidad na manatili ang Clippers sa ikaapat na pwesto at mapako naman ang Mavericks sa ikalimang pwesto. Bali bukod nga po sa hawak ng Clippers ang tiebreaker sa kanilang dalawa, ay puro mahihinang kupunan na lang naman nga po ang kanilang makakalaban sa kanilang last two games kumpara sa Dallas Mavericks na kakalabanin pa ang isa sa mga best team na O K C Thunder. Kaya mukhang mahahawakan na nga po ng Los Angeles Clippers ang home court advantage sa kanilang magiging serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bumalik sa lineup ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops bago magtapos ang regular season, ay nagsama-sama na nga pong lahat ng mga players, coaches at trainers ng Los Angeles Lakers para sa kanilang team photoshoot na ginanap ngayong araw. At kasabay rin nga po niyan ay nagkaroon na rin naman nga po ang kanilang team ng practice bago sila bumiyahe papunta sa Memphis para kalabanin bukas ng umaga ang kupunan ng Grizzlies. At sa kanilang ginawang photoshoot at practice ay nagparticipate na nga po ditong muli sa wakas ang kanilang superstar na si Anthony Davis matapos ang ilang araw na pagkawala nito sa kanilang kupunan bunsod ng pagtatamo ng injury sa kanyang mata at pagsakit ng kanyang ulo na isa sa mga rason ng kanilang mga pagkatalo. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga po bilang probable ang kalagay ni Anthony Davis sa kanilang next game laban sa Memphis. Ibig sabihin, oobserbahan muna nga po nila ang kalagay nito bago pa man magsimula ang kanilang laban. Bukod rin naman nga po mga katrops kay Anthony Davis, ay nakalista rin naman nga po bilang questionable ang kanilang superstar na si LeBron James bunsod ng pagtatamo para naman nga po nito ng injury. Habang out naman nga po dito sina Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at maging si Christian Wood.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.